Magandang gabi po, Brother Mike. Uh, Sister Cora Di Malanta po from Pampanga. thirty-four years of being a servant of God. Ngayon pa lang po ako nata- nakatayo dito para ibahagi sa inyo ang blessing ni Lord. Sa ten years to fifteen years, full-time po akong naging servant ni Lord. Maraming tinik, tinik ng hirap ng buhay, tinik ng lahar, lahat po yun. Hindi sagabal sa paglilingkod sa Diyos dahil totoo pong more than enough si Lord. Ninenervyos po ako <laughs> dahil hindi ko po alam kung paano ko po isa-isahin ang blessing na binibigay ni Lord sa atin. Yung paglilingkod ko po sa Diyos, hindi lang po yung blessing, kundi talaga po yung pong hirap ng buhay, yung walang pamasahe pag naglilingkod ka sa Diyos, pero nandyan, binibigay pa rin po niya. Alam niyo po si Sister Cora, na noon na mahirap, hindi maganda. Ngayon po si Sister Cora, full of blessing. Ngayon, maganda. Kung noon maganda, mas maganda po, sabi nga ni Brother Mike. Ang mga naglilingkod kay Yahweh El Shaddai, pumopogi, gumaganda. Kaya nagpapasalamat po ako kay Yahweh El Shaddai. Nakatayo po ako ngayon dito para ibahagi po sa inyo na napakarami hong unexpected blessing. Yung pong mga naglilingkod sa Diyos, huwag po kayong ano, magsawa sa paglilingkod sa Kanya. Dahil po ang Diyos natin ay more than enough. Mas malaki po ang Diyos natin sa ating mga problema, sa ating mga pagsubok sa buhay. Siya po ang Diyos noon at ngayon at magpakailan pa man. To God be the glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Po yung Calamba, Laguna. Ako, ako po ay uh, naglilingkod bilang isang coordinator. Nag-umpisa po yon kay Brother Maning San Pedro sa mag-asawa. Tapos sinundan po ni Brother Chris Villamin at ni Sister Cora Villamin at ako na po yung pangatlo. Uh, ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa Panginoon dahil ako'y nabigyan ng isang pribilehiyo upang magpatotoo dito sa inyong harapan. Maraming salamat po sa lahat ng mga pagsubok. Tala po, talaga po ang anak ni El Shaddai ay ibang-iba kaysa iba, extraordinary nga po. Uh, ako po ay maraming pagsubok na dinaanan nitong nakaraang pandemic. Namatay po ang anak ko, nasunugan po kami, at ang asawa ko po ay na-bedridden. Pero ngayon po ay nakakala, naka-wheelchair na rin po at uh, nag-a-attend na rin po siya sa gawain. Maraming marami pong pagsubok ang aming nadaanan, pero andito pa rin po ako sa inyong harapan at nagpupurit, nagpapasalamat pa rin po sa Panginoon. Uh, kami po ay masaya pa rin pong naglilingkod. Kahit po kami ay dinaanan ng maraming unos, pero kami po ay masaya pa rin po dahil alam ko na ang Panginoong Diyos ay naandyan lang po sa amin at hindi kami pinababayaan. Hindi po ako nagtatanong sa Panginoon dahil alam ko ang ibinigay niya pong ito sa akin ay napakaliit lamang po sa mga nangyayari na ginawa niya sa atin. Maraming salamat po.
At ito po ang aking samot dalangin na nawa po malampasan po namin. To God be the highest glory. Amen.
Purihin, purihin.